Patuloy pong iniimbestigahan ng otoridad ang malagim na aksidente sa Atimonan, Quezon kung saan nagbanggaan ang pitong sasakyan at hindi bababa sa dalawampu ang patay.
Nasa apat na po rin ang sugatan. Hinala ng pulisya na wala ng preno ang truck na naging sanhi ng aksidente. Nakatutok si Haji Rieta.
Wasak at parang nilukot na lata. Yan ang itsura ng pampasaherong bus na ito matapos umunong banggain ng isang ten-wheeler sa Diversion Road sa Barangay Santa Catalina sa Atimonan, Quezon pasado alauna na kaninang madaling araw. Biyaheng Bicol ang bus na may mahigit apat na pung pasahero.
Nung mapansin ko na lang, bumubulusok tong ten-wheeler pa palapit sa akin. Eh iniwas ko dahil madada, madadamay din kami eh. Eh sa lakas ng impact, dinala ko rin sa kanal, kaya sumiyete itong truck.
Tumigil dito. Saka kami lumabas. Kasi may nagsigawan na rin na tulong, mga bata. Tapos sabi ko, tulungan natin, sabi ko sa asawa ko. Tapos nung lumabas nga kami, sabi ko, ang dami naman.
Sa inisyal na investigasyon, naganap ang aksidente sa palusong na bahagi ng kalsada, kaya napalakas daw ang naging impact ng truck sa bus. Bukod sa bus, limang iba pang sasakyan ang nadamay.
Yan ang titingnan natin kung nawala ng preno kasi hindi na natin na ma-interview yung driver dahil namatay yung driver ng truck na yan. Eh.
Hindi bababa sa dalawampu ang namatay. Mahigit apat na po naman ang sugatan na nagpapagaling ngayon sa dalawang ospital. Kabilang sa kanila ang isang taong gulang na bata. Ayon sa mga otoridad, accident-prone area ang lugar. Kaya umaapela sa Atimonan Mayor Jose Mendoza sa D P W H na sana raw ay madagdagan ang mga babala para maiwasan ang mga ganitong insidente. Mula rito sa Atimonan, Quezon, Haji Rieta, nakatutok twenty-four Oras.